Ah, matalino.
Ba't parang peke yung panty, pre? Ang patay.
Pero nag-rebound ka nung second year.
Ba't drawing yung panasyon lang?
Cream section ka na nung second.
Second year na, oh. Second, dire-diretso na yon.
Bakit, bakit? Ilan na average mo nun?
<clears throat> Nung first year ako, mataas ako nung
Ilan na average mo nun?
Oh.
pre.
Tapos magbigay yung sa Immaculada kaya walang challenge nun.
Ah.
Nung first year ka, anong average mo nung first year? Mataas ka rin ata. Pero nag-exam ka ata sa honors, eh, no?
Hindi, hindi.
Ano, seventy-nine?
Parang eighty-seven lang ako nun.
Ah, bobo ka nun.
Ako yung... Ako yung
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Pero ang tindi ko nung kasi po, naalala ko pa nun, ano, syempre bagong salta ka sa public school, di ba? Tapos taga private school ako galing. Kailangan lang itong makikipagsabayan ng suntukan. <laughs> Pre. Kailangan meron ka ring angas.
Self-awareness.
Kumbaga, kasi sa, sa private, di maangas naman ako kahit nung
Saan mo nakuha?
private.
bata pa ako eh.
Patay. Saan mo nakuha yun sa private?
Sa private school, shoutout sa P C S.
Produkto nyo.
Kailangan lang na may certain angas ka rin sa public talaga. Kasi nung lalo na yun, may mga kasabayang nagsusuntukan sa classroom para di ka mapagtripan.
So, naglalakad ka,
Sumusuntok siya. Akin na yan.
pa-out nung isang kasalo.
Akin na.
Sorry, wala kaming pang one point five. <laughs>
Shout out Coca-Cola.
Kasakasala. <laughs> Kasakasala lang. Coca-Cola, baka naman oh.
Kasalo lang tayo.
Naalala ko dati, yung kaklase ko yung pre, naalala ito C J siya man. Naalala ko yung pre si C J. Tan, magbabagsak.
What?
Alam niyo ba yung pag, pag mga magtatropa kayo, hawaan mo yung ano, yung magawakan kayo ng parang wopos.
Alin? Oo, oo, oo.
<laughs> Ay, ay.
Wopos, di ka bakal, pre. El ata, di ko maalala eh. Basta ano, parang ah, parang ganyan, tapos baka, ano, dibdib.
Bakit kwelyoan ka? Ganun.
Tapos ang ginagawa nun, bagsakan yung suntok. Parang sige, sapak siya, sasapak din siya sa'yo, sasapak ka, pabalitan. Hanggang sa umaangat na.
May agreement.
Yung ano yung palasa balakas.
Oo. Oo. Tayo, nagulat ako nung huli na, sa mukha na siya sumusuntok. <laughs> Basta ganun, kailangan may certain angas. Tapos nung pagdating ko ng second year, yun, mga klase ko, mga bakal na yan. Si Am, si Mozo, si Carl. Bakal din yun si Carl eh.
Biglang naging grade conscious na.
Oo, biglang, di naman ako naging grade conscious talaga. Actually, naging bad in-
Ako kahit kailan, hindi ako naging grade conscious.
Actually, naging bad influence ako eh.
Trina Manuel, nanonood.
Oh, shoutout sa'yo, Trin. Nagko-comment si Paul. Oh?
Eh,
Shout <laughs> Ang sarap manggulo ng buhay ng may buhay, pre.
Oh, pero sige.
Trina, tinag si Angeli.
Well, bilang si Angel, corned beef na naman.
Angeli, shoutout sa'yo. Shoutout din sa tagapa.
Yan.
Pinagsesilosan ka pa rin. <laughs>
So, binanggit nila yung isa sa mga worst invention of mankind.
hindi ka ba kumakain ng corned beef?
Oo, eh.
Boy, nananahimik yung baka, gagawin mong corned beef.
Bagay.
Tama, tama.
Isipin mo.
Tama, eh, put mo, dami mong kinain, nagsuka ka nga.
Si, <laughs> si Trina nag-comment pa ng hearts para kay Paul. Guys. <laughs> Biro lang gagawin yung boyfriend mo, tropa kayo. Shoutout sa'yo, Alan.
Pag yan bumawi, tapos ang engagement.
<laughs> Hayop ka, Reg man.
Stop.
All caps nga din.
Ang sipag mo mag-type ng all caps, ha?
All caps yan, hindi caps lock. Shit.
Siniship. <laughs> Psycho ka, sir!
Shit. Shit. Psycho ka, sir.
<laughs> Hindi ka nagka-caps lock, no? Shift lang.
Tawa, tingin na sa suka. Oh, sorry.
Sino-sino yung mga baon mong kaklase?
Baon mong kaklase?
Basta marami.
Paano mo naging baon mong kaklase?
Ano na nakalagay sa bulsa ko?
Hindi. Yung mga kasama mo.
Hindi ko maalala, bro. Basta.
Wait, pero anong top ka nun sa Sampaguita?
Kasi magkakakilala na kayo nun bago kayo, ano eh.
Nasa top five ata ako. Hindi ko na maalala eh.
Top five? Hindi man lang top two? Bakit?
Di, pre.
Ano nangyari sa'yo?
Kasi nga gusto ko nga may pagsuntukan noon, pre. <laughs>
Top five siya ng last section, tang ina.
Ay, wait. Wait. Angelis.
Gusto nyo corned beef pulutan, pa-deliver ako dyan.
Ay, ito na naman.
Huwag na, may selos ang anong kakilala namin eh. <laughs> Kakilala ni Kuya Mike. Oo nga, no, top five ako ng last section, pre. Medyo bobo pala yung galawan.
Okay lang corned beef basta Delimondo.
Tantanan nyo na yung corned beef, utang na loob.
Alam mo ba kung bakit? Ganito pa sa mo sa rin ako. Ubus na yung alak, ganito siya. Upuan, sa labas namin, ayun.
No.
Okay naman, normal kay Moso na tulog eh, pag umiinom. <laughs> Ganon. Uusap kami, oh, may maya, gano'n siya. Kala mo yung ano, sasakyan na nawalan ng baterya?
Basta, wag lang sweet.
Basta ano.
Ayan.
Sinusuka ko yung sweet eh.
Ang, na ganun siya. Tahimik. Yung corned beef, giniling yun, di ba? Pagdating kay Moso, naging buo.
Pre, anong corned beef na giniling, pre?
Yung parang, di ba kasi may quality yung corned beef, iba chunky.
Ah, uh, yung mystery, ang parang
Ah.
Uh, kay, sa amin, swift lang, di ba?
ginayat, ah.
Pagdating kay Moso, Delimondo na eh. Medyo buo-buo na yung,
Test mo na tayo. Ano ba? Ah, ano pala kayo?
Di ba kanilason tayo ni...
Shot-shot pala kayo.
yung nilasin.
Inom ka o magko-corned beef.
Sa pamaskong handog yun eh.
Eh, inom na lang. Pag <laughs> sinisipa yung pamaskong handog.